Dito na lang.
Hindi, ayoko. Doon ka sa labas. Ano? Lasing ka na naman. Amoy alak ka na naman eh. Ba't lasing ka na naman? Hoy! Bangon! Doon ka sa labas matulog. Doon ka sa labas matulog.
Ayoko nga, dito lang ako.
Dito lang. Eh, lasing ka na naman eh. Sabi ko sa'yo kanina huwag kang magiinom.
Ba't pag lasing bawal nang matulog?
Hindi. Sabi ko sa'yo kanina huwag kang magiinom kasi magbablog tayo. Paano tayo magbablog niyan? Lasing ka na naman. Ako na sa labas eh. Ay.
Ah, ah.
Bangon. Doon ka muna sa labas matulog.
Ah, ah.
Lakad. Doon ka muna sa labas matulog.
Ah, ah, ah.
Hoy pare, nandito ka na naman sa kwarto, lasing ka na naman. Pumasok ka na naman dito ng lasing.
Ay, ang sarap matulog dito, malamig.
Oh, bilis na ako'y inaantok na. Ako naubos ang pasensya ko sa iyo.
Ako naubos ang pasensya sa iyo.
Bilisan mo na.
Bilisan mo na.
Doon ka sa labas, ulong.
Doon ka sa labas, tulog. Ano kaya?
Doon ka muna sa labas matulog, bilis.
Tutulog na ako dito.
Doon ka muna sa labas, hindi kaya may alak na naman. Sabi na huwag maglalasing eh. Ako na nga lang. Ulong, ulong, doon ka sa labas.
Dito na lang.
Hindi, ayoko. Doon ka sa labas. Ayaw mo talaga doon.
Ay, mare. Ikaw lang ang ano.
Ang tagal ko na sinasabi sa'yo, huwag ka maglalasing kasi...
Hindi ako lasing.
Anong tingin mo sa sarili mo? Amoy na amoy alak ka nga. Anong hindi amoy alak? Tama, amoy na amoy alak ka nga. Ayan o.
Hindi nga.
Oh. Sa labas na lang ako matutulog. Nakakainis to. <laughs>
Dito ka lang.
Bitaw.
Dito ka lang sa tabi ko.
Bitaw.
Asawa.
Bitawan mo. Bitawan mo ako. Doon ako sa kabilang kwarto matutulog.
Eh, ba't sino kasama mo to sa kabilang kwarto?
Ay, basta. Doon ako matutulog.
Ikaw talaga.
Oh, alis na. Alis na. Alis na ako. Nakakaano kaya yung amoy.
Ano?
Hindi ako mag-aamoy alak.
Nakakapo. Huwag mo akong iwan.
Bahala ka dyan.
Oh, mahal ko. Dito ka lang sa tabi ko.
Diyan.
Kanino ka sasama?
Sa ibang pare. Diyan ka na. Bye-bye. Doon ka muna sa labas at ikay lasing.
Doon ka muna sa labas at lasing.
Huwag mong gayahin yung salita ko.
Huwag mo gaya ng salita ko.
Magsalita ka ng iba.
Magsalita ka ng iba.
Ah, nakakainis.
Ano?
Wala na tayong nabuong content.
Ay, wala tayo na content.
Wala tayong nabuong content. Wala na.
Ano content?
Wala na.
Wala na.
Ah, sampalin kita.
Sasampalin kita.
Bilisan mo na.
Bilisan mo na.
Hindi na.
Hindi na.
Uy, doon ka muna sa labas.
Doon ka muna sa labas.
Huwag ko sabihin
Huwag mo sabihin.
Oh, mama! Ano mo yung ilaw, ha?
Ilaw, ha?
Game.
Game.
Ang haba! Ang haba na, ang haba na, ang haba na.
Haba! Ang haba na, haba na, haba na.
Bilisan mo na. Doon ka sa labas, dali.
Doon ka sa labas, dali.
Huwag ka namang gumaya.
Huwag ka namang gumaya.
Ayusin mo naman yung salita mo.
Ayusin mo yung salita mo.
Dali.
Dali.
Doon ka muna sa labas matulog at ikay...
Doon ka muna sa labas matulog.
Ay, ang kulit naman.
Ang kulit naman.
Nagko-content
Nagko-content tayo.
Nauubos ang oras ko.